Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, ito pong ating pag-uusapan ngayon ay patungkol po sa naging kasagutan ni Roel of Malalag patungkol sa isa po niyang vlog na kung saan si Roel po ay tinanong na kung willing pa rin daw ba siyang suportahan si Reychelle kung hindi maiiwasan na sila po ay magpakasal habang nag-aaral pa ito pong kanyang langga. At ito pong kasagutan ni Roel na aking pong ipapakita sa video ang ating pong pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
From Lisa Nabal. To Roel, kung sakali-sakali lang ito, karamihan naman ay ganito na din sitwasyon sakaling hindi maiwasan na magpakasal kayo ni Reychelle. Kahit hindi pa siya tapos sa pag-aaral, willing ka pa din ba na suportahan siya na ipagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral kahit sakali man kasal kayo?
Um, thank you po kay ah, Tita Liza Naval. Ayan, salamat po sa sa tanong niyo po, no, tungkol sa amin ni Langga. Um, para naman po sa akin, no, kasi it talks about kasal-kasal na po, no, married life na po. Para sa akin po, ah doon tayo focus sa kanyang tanong na willing ba akong suportaan siya if ever na kasal kami sa kanyang pag-aaral. Yes, willing ako. Pero ano po, ah, gusto ko talaga, no, gusto ko talaga na ah, makatapos siya ng pag-aaral, no? Kasi kasi ano po, napaka-sacred po ng kasal, di ba? Pag sinasabi natin kasal, eh talagang dapat buo kayong dalawa na buo na yung desisyon nyo na humarap sa sa altar, di ba? Magsumpaan sa harap ng Diyos, sa harap ng tao. Gusto ko talaga na talagang prepared kami, no, or ready kami sa bagay na darating yan. Pero if ever man na ano po, ah, darating yun, syempre kung ano mang mga desisyon nilang ga, talagang suportado pa rin tayo. Pero ang para sa akin, ayaw ko talaga habang nag-aaral siya tapos magpapakasal na kami. Ayaw ko. Kasi nga, we don't rush anything, di ba? Hindi nagmamadali, hindi, nag, hindi tayo nagmamadali dito. Hindi ito race yung buhay, di ba? Hindi yan ah, paligsahan kung sino matatapos, kung sino ang kasa, ma, yung may, maikasal ka agad. Um, para sa akin, hangga't may stable tayo, yung in terms na financial, di ba? In terms na sa sa well, uh, health being natin, talagang prepared tayo diyan. And then uh, s- sa pamilya, di ba? Of course, sa pamilya. If ever na kampante na kami na talagang Ano, natulungan na talaga namin yung pamilya namin. So in that time, papapasok pa yung pag-usapan sa tungkol sa kasal. Pero as of now, gusto ko si Langga mag-focus sa pag-aaral, no? Gusto ko, ayaw ko siyang i-pressure na ganito, ganyan, di ba? Kaya nga minsan iniisip ko, uh, bakit kino-content nila yung tungkol sa kasal-kasal na kaagad, no? Uh, ano bang gusto nila? Yung for satisfaction, di ba? Sa sarili nila. Uh, para masatisfied sila na talagang kami talaga. Para sa akin po, no, uh, sa ngayon focus tayo sa nangyayari pa, di ba? Sa mga mangyayari pa, and then syempre ibigay niyo din yung tiwala sa amin, no? Kasi kung kami talaga nilangga, talagang igagrant ni Lord yan, di ba? Eh syempre, wag wag kayong magre-rely sa amin, no? Kasi kami po ang, syempre kami yung humahawak ng aming kapalaran, kami yung gumagawa. Pero yung nag-guide sa amin, di ba? Yung nag gumagawa na talaga ng destiny is si Lord, di ba? Syempre mag-pray tayo kay, kay Lord na talagang sana kami na, kami na in the end.
Mga kalingap, mga kaadoni, siguro naman malinaw sa inyo ang naging kasagutan ng aking pinsan na si Roel. At gusto kong mag-focus dito sa kanya pong kasagutan, sa kanya pong sinabi, dun sa huling bahagi ng ating pong video na ipinakita. Na ang sabi niya, ipag-pray daw po natin na ang sabi niya, kung talagang silang dalawa nilangga ni Reychelle, kung kalooban ng Diyos, sila po ang magiging magkasama o magiging magkatuwang sa buhay, magiging mag-asawa. Yan ang pinaka-the best na kasagutan. Ang totoo niyan, tamang-tama yung sinabi niya. No? Kung sakali nga naman na dumating yung pagkakataon na ganon, na hindi maiiwasan, no? Kung sakasakali lang naman, siyempre, willing siyang suportahan ang kanyang langga na makatapos ng pag-aaral, na hindi magiging hadlang kung sakasakali na dumating nga ang pagkakataon na yon. Pero hanggat maaari, ang sabi ng aking pinsan, anong sabi? Ang sabi niya, mas gugustuhin niya na makatapos muna itong silangga, si Reychelle, bago sila magpakasal. At hindi sila nagmamadali. Marami pang mangyayaring bagay, no, sa pagdaan ng mga araw. At kung sila ang ating tatanungin, natural, gusto nila ang isa't isa. More than na gusto natin sila para sa isa't isa. Kaya ang sabi niya, magtiwala lamang kayo sa amin at ipanalangin nyo na maging kami. Kaya tamang-tama lang yung sinabi ni Roel of Malalag. Yun ang tamang kasagutan. Kasi ang totoo nga naman, marami po sa atin na naghahangad na sila na po talaga ang maging magkasama habang buhay. And who knows, lahat naman po tayo, kung wala naman magiging problema, why not? Why not? Hindi ba? Gwapo si Roel, no? Maganda si Reychelle, mabait si Roel, mabait si Reychelle. That would be a perfect match. Pero ipinagkakatiwala po natin ito doon siyempre sa nasa itaas, sapagkat kagaya ng sinasabi ko lagi, kapag ang sentro ng isang relasyon ay ang ating pong Panginoon, wala po tayong magiging problema.
Sabi nga ni Roel, hindi biro-biro at sagrado po ang pagpapakasal. Bakit? Marami kang dapat i-consider dyan. Sagrado ang pagpapakasal at hindi ito minamadali. Marami pang dapat na mangyari. Hindi ba? Kaya dapat pinag-iisipan maigi yan. Kagaya na lang ng uh, mga sinasabi ko noon sa aking mga naging girlfriend, no? Na kung gusto nyo talaga ako, maghihintay kayo hanggang makatapos ako ng pag-aaral. Kung gusto nyo ako, iisipin nyo ng makailang beses kung magpapakasal kayo sa akin sapagkat hindi ko maipapangako na magiging langit ang inyong buhay o magiging mahirap sapagkat marami kayong magiging karibal sa akin. Kaya mo bang tanggapin na maraming nagkakagusto sa akin na babae? Kaya mo bang tanggapin na maraming nagkakagusto sa akin na lalaki? Kaya mo bang tanggapin ang lahat ng yon na sa araw-araw na lang ng iyong buhay ng ating pagsasama ay marami kang kahati sa akin? Yun ang sinasabi ko doon sa aking pong mga past relationship. Mabuti na lang, ito pong aking misis ngayon na si Elsa ay uh, nagtiyaga at nanindigan sa kanyang pag-ibig sa akin. Kaya, ayun, sa kanya ako syempre nagpakasal. And the rest is history. Kaya dito kay Roel, minsan naiisip ko eh, hindi porket magpinsan kami eh, lagi kami magkasundo. Siyempre, minsan may mga iniisip tayo na baka, baka ganito, baka ganyan, diba? Ang isa sa pinakadahilan kung bakit naman iniisip ko na parang kahit papaano pumapa-, pumapasok sa isipan ni Roel na baka nga naman na hindi sila magkatuluyan ni Reychelle, diba? Kung sakasakali sa pagdaan ng mga araw. Kasi darating ang pagkakataon na uuwi ako sa Pilipinas at magkukurusan landas namin tatlo nila Roel at ni Reychelle. At kapag nakita ko ni Reychelle, at doon din naman makukumpirm ni Reychelle kung si Roel na ba talaga ang kanyang papakasalan. Sapagkat hindi natin masabi, mas gwapo ako kay Roel. So medyo baka maguluhan yung kaisipan ni Reychelle kung sakaling makikita niya ako na hindi sinabi ni Roel na meron pa palang mas gwapo sa kanila ni Kalingap Rab. Ako, hindi si Kalingap Dan. Ako pa rin. Ah, what can I do? What can I, what can I do? Ba, kaya naiintindihan ko tong si Roel eh. Pero kidding aside, no? Ito yung pinakagusto ko talaga nakasagutan ni Roel. Ang sabi niya, kung talagang silang dalawa ni Reychelle, silang dalawa pa rin hanggang sa kahuli-hulihan at silang dalawa ang magiging magkasama, magkaramay, magpapakasal at magsasama sa hirap at ginhawa. Yun lang, wala na akong masabi. So, muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Patuloy po nating suportahan, siyempre, Roel of Malalag, Reychelle Morales, at ganun din naman ang ating pong ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, sa ating pong mga kasamahang charity vloggers, reactors, sa ating pong mga subscribers and newly subscribers, sa ating channel members. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na.
Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.